Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bali ang i-share ko ngayon sa inyo ay yung mutya, isang mutya na nagpayaman guys, nagpayaman sa isang tao na maraming mall dito sa Pilipinas. Yan guys, yan ay Bato Balani. Yan guys, kumbaga siya din guys ay may hawak ng Bato Balani. Yan guys, ha, naniniwala din siya. O kita nyo, di ba? Talagang kumbaga ngayon, bilyonaryo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga may mga tao kasi guys na mga naniniwala sa mga mutya. Kasi talagang ako guys, ha, kumbaga marami na guys ang lumapit sa akin na gumaan ang buhay. Yan din guys yung mga gamit nila, mga mutya, kung ano-ano yan ang mga pampaswerte. Gumaan ang buhay, ang iba talaga guys ay swinerte din. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami guys ang lumapit sa akin. Kumbaga kaso guys ngayon medyo ilang months yata guys na hindi ako nagbibigay ng testimony. Hindi ako kasi dati guys pag may nagbibigay sa akin ng testimony, ina-upload ko yan guys sa Facebook ko. Pero nakatago yung ano nila, yung Facebook nila. Kumbaga hindi ko pinapakita kung sino yung nagbigay ng testimony kasi mahirap eh. Kumbaga privacy nila yun. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys, ako din guys ay naniniwala. Kasi kumbaga naniniwala ako guys sa, sandali lang, excuse me. Naniniwala din ako guys dahil alam nyo naman yung buhay ko dati, as in, zero ako dati guys, ha, zero. Pero sino naman ang mag-aakala na sa pamamagitan lang guys ng mga pampaswerte na yan, batubalani na yan, mga mutya, kung ano-ano pang mga pampaswerte na hinawakan ko guys, ay talagang nagbigay yan sa akin ng swerte. Yan guys, kumbaga yan ay isang pagpapatunay na kumbaga talagang isa din ako sa swerte sa mga kahiligan sa mga pampaswerte na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ako guys, marami akong pampaswerte. Yan para bang naging collection ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ha, syempre sinabi ko naman sa inyo na kapag may mga hawak kayo ng mga ganyan, kailangan maging positibo kayo. Ang utak nyo, i-ano nyo guys na 100% positibo kayo. Ha, isipin nyo, mararating ko ito, makukuha ko ito. Ganon kasi ako guys, positibo. Ayokong mag-iisip guys sa sarili ko na ako ganin yung i-ano ko na, ay, ano yung hanap buhay, ganito, ganyan. Dapat ipaganon nyo lagi yung hanap buhay, yung maging positibo na maaabot ko ito, maaabot ko ito, makukuha ko ito, ganon guys ang ibig kong sabihin. Kasi alam nyo sa totoo lang, di ba nag-umpisa ako sa ano, yung sa wishing oil dati guys na Yung kahilingan ko guys ay natupad. Yun guys, ang dati talaga guys is wala akong bahay. Yun, nagkaroon ako ng bahay, katuparan talaga. Yung sa wishing oil na yun. Yun guys ha. Tapos yun guys, kumbaga hindi ko akalain guys na talagang kumbaga hindi lang yun ang magiging bahay ko. Kumbaga talagang nagkaroon ako ng bahay sa Cebu, bahay sa kundo sa Cebu, bahay sa Cebu, kundo sa Manila. Talagang kumbaga sa pagiging positibo ko guys, yung mga sinishare ko sa inyo, lalong-lalo na yung paghigop ng energy, basta maging positibo kayo. Yan guys, kumbaga ginagawa ko yan lahat. Hindi lang puro pampaswerte, tapos ang dasal ko guys niyan, ang pag magdasal ako niyan guys is talagang matagal ako guys na magdasal. Yung bang kapag magdasal kayo guys is ano, kailangan kumbaga concentrate kayo na isipin nyo si Papa Jesus ang Diyos Ama, nandyan nakaharap sa atin. Ako kasi guys, alam nyo sa totoo lang ha, kumbaga isisingit ko itong mga ginagawa ko. Kaya kumbaga bakit ako talagang swinerte sa buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pasensya na kayo dito guys ha, kasi nasa apartment ito guys na nagbablog ako ngayon. Apartment ito, wala ako guys sa condo. Kaya medyo magulo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ang ibig kong sabihin. Kumbaga, anuhin nyo ng dasal na ako guys kapag nagdarasal ako, alam nyo, talagang ang utak ko, ang puso ko yan, talagang nakakonsentrate ako kay God. Na para bang nandyan si God sa akin, nakaganyan siya sa akin, nakikinig siya sa akin. Kaya guys, mga prayers ko talaga ay kumbaga talagang napaka-effective. Yan guys, kumbaga pinakikinggan ako ni God sa mga prayers ko, sa mga hinihiling ko. Dapat mag-concentrate kayo lagi, maging positibo kayo. Ha, hindi lang puro pampaswerte yan guys, na mga mutya. Siyempre, samahan nyo ng dasal, maging positibo, sipag at tiyaga. Kasi ako guys, alam nyo, sinabi ko sa inyo, kumbaga talagang kahit na pagod na pagod na ako minsan, minsan talagang grabe ang pagod ko guys. Parang lalo na nung nasa Cebu ako guys, yung nag-uumpisa ako guys na para maabot ko yung mga pangarap ko, nasabi ko para akong nadudos por dos. Yan guys, ang katawan ko niyan, grabe ang sakit ng katawan ko niyan. Sa pagod guys, na talagang kumbaga, kahit na nagpagod ako, sipag at tiyaga, talagang guys, naabot ko guys ang mga gusto ko, ang mga pangarap ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Ganon din guys, yung sa may-ari ng mga malls na yan, na talagang kailangan ay dumiskarte tayo sa buhay. Ha, samahan natin ng sipag at tiyaga. Ha, hindi naman pwede na may mga pampaswerte tayo tapos nakaupo lang tayo. Ganon guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga ang mga pampaswerte na yan ay gumagabay sa atin.
Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga pinaliwanag ko ng maayos ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami na guys ang swinerte na lumapit sa akin. Marami ang gumaan ng buhay. Marami ang nagbibigay sa akin ng testimony na dati guys halos isang beses lang sila kumain sa isang araw. Pero ngayon ano, grabe ang buhay nila. Maayos ang buhay nila. Marami guys, as in maraming marami. Hindi ko na iisa-isahin. Ultimo mga pinsan ko guys, ha, may pinsan ako, nagtitinda ng saging lang yan guys ha. Nagtitinda ng saging pero ngayon nasaan na? Nandoon na sa ibang bansa. Maganda ang trabaho. Yan guys, yan ang ibig kong sabihin. Kumbaga talagang maraming marami guys ang lumapit sa akin. Kaso ayoko din guys minsan mag-post ng mga kung ano-ano guys kasi may mga tao na din guys na mga naiinggit sa akin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yung iba naman inaagaw na guys yung mga, kumbaga kinukuha na nila yung mga video ko na ina-upload ko. Tapos i-upload nila sa mga fake na Facebook. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kaya dasal lang kayo, huwag kayong susuko. Ngayon guys, yung bato balani na yan guys, yung bato balani. Yan guys ang ibig kong sabihin, bato balani. Ha, ito guys ay isang buo talaga. Kasi may mga ibang bato balani guys na kumbaga hinihiwa nila ito. Kumbaga para kumbaga ibenta nila, mas mahal, sobrang mahal ng bintahan yan. Yan guys. Yung iba ha, pero guys sa nakuhaan ko ay hindi ganun ang presyo na kagaya ng iba guys na mga nagbibenta ng bato balani. Yan guys, ang bato balani guys ay may kulay itim at may kulay puti. Ang ipapaliwanag ko sa inyo guys ay yung bato balani na kulay itim. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Ito guys ay napakaganda guys na kumbaga money magnet. Yung parang nag-a-attract siya guys ng pira. Yan guys ang ibig kong sabihin. Money magnet. Tapos ito guys ay kumbaga kapag i-ano mo ito guys sa imperdible. Imperdible guys ha. Ito guys ay didikit dito guys ang imperdible. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga may mga ano ako guys na kung paano makilatis ang isang bato balani. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos yung puti guys na bato balani, may puti guys na bato balani. Ang bato balani na puti guys ay napakahirap mahanap niyan. Kumbaga lahat yan mahirap mahanap. Pero mas mahirap mahanap guys yung puti na bato balani. Ang puti na bato balani guys ay dumidikit ito guys sa salamin. Sa salamin, yung sa mirror. Yan guys ang ibig kong sabihin. Maraming klase ang salamin. Baka sabihin salamin sa mata. Yan <laughs> guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ito guys ay dumidikit sa balat natin. Yan guys, kumbaga puti na bato balani yun. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ang puti na bato balani na yan guys ay karamihan kapag may nakakuha ng ganyan, hindi nila yan guys binibinta. Dahil ginagamit din yan guys sa paghunting ng mga, yung naghahunting ng mga ginto, ha, treasure. Sa pag-treasure, ginagamit nila dahil yan guys na puti na bato balani ay nakakadetect yan guys ng Mga ginto. Yan guys, kumbaga napakaganda guys ng bato balani na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang bato balani na to guys ay napakaswerte nito guys pagdating sa kahit na anong negosyo. Hindi nyo akalain, ang isang may-ari ng maraming mall dito sa Pilipinas, bato balani din guys ang hawak niya na mutya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Napakaswerte nito sa anumang negosyo. Tapos ngayon guys, saan pa? Napakaganda din nito guys pagdating sa trabaho. Yung mga nagtatrabaho, halimbawa lang ang trabaho ay medyo nasa mababa ka na posisyon, kumbaga darating ang araw guys ay may chance ka na ang iyong trabaho ay umangat ang iyong posisyon dyan guys sa trabaho. Marami guys ang lumapit sa akin na mga talagang kumbaga mga ano, ultimo Chief Executive Officer guys ng ano, talagang ito guys ay nagpasalamat sa akin ng isang newspaper dito sa Pilipinas. Yan guys, lumapit sa akin. Yung wish niya guys is talagang yung gusto niya, yung hiling niya ay talagang ito guys ay nangyari. Nagpasalamat yun sa akin. Ay hindi ko na babanggitin guys kung sino siya. Yan guys, para sa privacy na lang guys. Marami ang lumalapit sa akin na kumbaga mayayaman guys, mayayaman. May mga lumalapit din guys sa akin na mga kapuspalad yan guys na kumbaga umangat ang buhay nila. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga kasi pag ikwento ko dito guys sa inyo, kasi may mga nagme-message sa akin, ma'am, manghihingi ako sa iyo ng testimony tungkol dito. Hindi kasi ako guys sobra kung ikwento ko talagang mahaba. Marami guys ang nagpapasalamat sa akin. Kumbaga marami, 99%. Kahit yung mga 1% dyan ay pumalpak, maghintay lang kayo kasi hindi naman yan yung instant. Kailangan maghintay tayo. Yan guys. Basta lahat ng mga sinishare ko sa inyo kung paano, kung ba, mga tips para sa swerte, sundan nyo lang yan guys. Ha? Kumbaga napakaganda nito sa trabaho dahil ito guys ay ano, trabaho negosyo na sabi ko na sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ako din guys ay talagang kumbaga swerte din ako sa hanap buhay ko. Yun guys ang ibig kong sabihin. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ito guys ay napakahirap hanapin. Mahirap nga lang guys itong mahanap ha. Mahirap mahanap yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ito guys ay kumbaga basta kapag meron kayo nito guys ha, kung paano nyo ito aalagaan. Basta ito ay napakaganda. Napakaganda nito alagaan ha. Pangmadalian na kwento, napakagandang hawakan sa may mga negosyo. Ha, negosyo, trabaho. Tapos ngayon guys, kapag meron kayo nito guys, pwede niyong isuot yan lagi. Ako guys, minsan nagsusuot ako niyan. Marami kasi akong pampaswerte, marami akong pangkwintas guys na mga pampaswerte yan. Yan guys, kagaya ng bato balani na yan. Meron pa akong isa guys na nag-iisa lang yan guys. Yung bato siya na inanuhan siya ng gabay. Nandoon yung gabay sa loob. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaso hindi yun binibinta guys kasi isa lang yun eh.
Yan guys. Basta may mga nakukuha lang na mga ano guys, yan. Yung iba, binibinta sa akin yan guys. Kaya marami ang nakikisuyo sa akin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, kapag meron kayo nito, dasalan nyo lang ito guys ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Hawakan nyo guys ng kanan na kamay nyo, kanan na kamay ha. Hawakan nyo, tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Hinihiling ko na anumang hanap buhay ang pasukin ko, swertehin ako, maging successful ako. Kayo na ang bahala kung ano ang kahilingan nyo, basta tao sa puso yan. Pag magdasal kayo, mag-concentrate kayo, direkta kayo kay God. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pagkatapos ng kahilingan nyo, banggitin nyo ang Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, Sator Ariputinit Opera Rotas, Sator Ariputinit Opera Rotas, Sator Ariputinit Opera Rotas. Ganun lang guys yung kapag meron kayong bato balani. Tapos every Tuesday and Friday, haplusan nyo lang yan guys ng oil, coconut oil ha. Pag wala kayong coconut oil, yung virgin coconut oil, pwede yan, or olive oil. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kailangan kapag may mga ano kayo guys, ay alagaan nyo yan guys. Ha, every Tuesday and Friday lang ito guys ha. Kasi kapag mga galing yan sa nature guys, hindi na yan kailangan buhayin pa na sabihin tapusin nyo ang 49 days. Yan guys ang ibig kong sabihin. Hindi na kailangan kumpara doon sa mga gawa ng tao, kagaya ng Santo Ninyong Hubad, mag-asawang Duwende, yan talagang kumbaga alagaan yan sa dasal. Yan guys, kumbaga ako kasi guys, subok ko yan eh. Marami akong hawak, Santo Ninyong Hubad ko tatlo, mag-asawang Duwende ko dalawa. Meron ako lagi sa bag ko, tapos meron pa akong sa bahay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami ako yung estato. Yan guys, meron din ako nun guys. Maraming marami guys, mga mutya ko na koleksyon nasa bag ko, nasa bahay, iniiwanan ko yung iba nasa bulsa ko. Yan guys, kumbaga talagang, kumbaga sabihin ko sa inyo, gumastos na ako ng napakalaking halaga guys sa mga pampaswerte ko. Pero ang balik sa akin guys ay talagang triple-triple. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga ako talagang tuloy-tuloy lang guys yung mga ginagawa ko pagdating sa pampaswerte. Yan guys, kasi kumbaga talagang subok ko guys ha. Hindi ako makapaniwala kung yung kumbaga ako dati guys ay mahirap lang ako. Pero ngayon guys, kumbaga kahit papano guys, may mga na-invest din ako sa buhay ko. Yan lang guys. Thank you guys. Askim Julie Janim guys, kung ano yung pangalan ko sa YouTube, yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ko ha. Kasi may mga gumagawa guys ng mga fake na account. Ginagamit nila guys yung mga picture ko. Ginagamit nila guys yung mga YouTube ko, yung mga video ko, ginagamit nila ito guys ha. Basta isa lang guys yung Facebook ko. Isa lang guys. Yan lang guys. Kung ano yung pangalan ko dito guys sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ha. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.